Upgraded ba ang engine mo at gusto mo rin ng naka-stock airbox ka gamit ang racing carburetor? Maaaring pasok na to sa naiisip mo. So applicable to sa iba't ibang klase ng motor. At syempre kailangan meron tayong uh, stock na airbox. Ayan. Pero hindi natin lalagay stock filter. Etong uh, tube netong uh, gantong racing. At syempre yung ating uh, racing car. Bali, kinuha ko nga lang pala to sa Shopee at panoorin nyo ang video.
Boss, uh, G J nga pala. At eto na naman tayo sa panibago nating uh, pinag-aaralan. <laughs> Aralan tayo ng aral ano, dito sa ating uh, motor. Bali, ayun pa rin, naka-carb tayo. Ayan. At kung mapapansin nyo, meron tayong uh, stock airbox. Ayan, para sa mga gusto nga pala na mag, ano, magpalit dyan ng uh, carb tapos naka-airbox para mukhang stock. Eto, pwede nyo rin tong uh, maging guide para naka-disguise kayo, no? Ayan, no? Ayan, naka-carb tayo dyan na siyempre Navy. Ayan. Tapos, uh, ano ko lang sa inyo to. Pakita ko lang sa inyo yung mga ginawa natin dito. Bali, ayan siya. Ayan, meron tayo dito nga elbow. Ayan. Wala, nagtatagas yung elbow natin. Ayan, oh. Bali, dito sa elbow, ang technique ko lang dito ay yung mga nabibiling ano lang, uh, mumurahin na elbow. Tapos kukunin niyo yung uh, pinakagoma niya. Air filter, ano, kunin niyo yung goma niya. Tapos kuha kayo ng clamp na ganito. At ayun, uh, ito yung nasa loob niya. Ayan. So naglagay ako ng ano ron, beryllium ata. Ayan yung uh, beryllium tuloy. <laughs> Ayan, tubo, tapos nilakihan natin ng konti, ano, para smooth pa rin siya, para maipasok natin ng maganda, no. At the same time, ayun, ito medyo binaba ko ng konti. Naglagay lang ako ng washer dito. Kasi pagka gantong carb na yung gamit nyo, mas mahaba siya ng konti. Ayan, mas mahaba ng konti pag ganun. Kaya mangyayari ito, mas nakasubsob dito, no. So, yun, nag-adjust lang ako niyan. Uh, sound check natin to. Check, check. Ayun. Uh, bali, eto na nga siya yung uh, ginawa natin kanina. So, ang ginawa natin, nag, etong, ano natin, pa, uh, air breather, uh, nung ano natin, cylinder head. Ayan, nakarekta siya dito sa airbox natin. Pati yung isa, yung sa may engine natin, ano. Ayan, o. Ayan, bali, ginawa natin dyan, nakarekta siya parehas dito. Para kahit papaano, hindi magkulang na nga papasok na ano, na hangin, ano. Kumbaga, nagsusupply din kasi ito ng hangin. Ayan, so, correct nyo na lang ako kung uh, tama ba itong uh, ginawa natin o hindi. Pero, ayun na nga. Bali, nakaganyan siya ngayon.
At uh, ayun, sa takbuhan, syempre tinesting ko na to kanina. <laughs> Ayan, tinesting ko na rin to kanina, no, para sure ball tayo. Ayan, nung na-testing ko na to kanina, okay naman din siya. Yan. Ah, uh, pwede na nating ikabit ngayon yung kaha natin. So, tamang disguise lang tayo. Ayan, para mas magmukhang stock yung motor natin. Pero actually, hindi naman talaga to so totally matulin, ano, kasi yun na, touring lang tayo. Kaya, ayun, mas matulin lang siguro ng konting-konti lang sa stock, ano. Ayun, uh, drive safe pa rin sa lahat. Thank you. God bless.